Hello ha mga kamarites, request ng aking madam at ang mga alaga ko ay red kabsa. Red daw yung rice, kaya yan, red na siya. Ewan ko kung red ba yan o orange. At syempre, bubuhos ko na yung aking rice. Uy. At ayan na yung manok, lumambot na. Kulay red din. Ewan ko ba, red ba yan o orange? Pagkain Arabo to, sa Saudi to. Kaya kabsa. Resiping Saudi pala, hindi ito sa Saudi. Recipe lang po. Ay. <laughs> At siyempre, yung manok natin ay ilalagay sa oven. Hindi pwedeng hindi ilagay sa oven yan. Ayan. Ayan, dahil ready na yung ating oven. Siyempre, painitan dito yung manok. Yan, mga kamarites, matutuyo na yung ating kanin. Nangingibabaw na yung red pepper. Ah, green pepper pala yan kasi green siya. O, diba? At syempre, yung ating manok ay nandoon pa. Kailangan ipa-brown. At syempre, hindi mawawala yung ating pagkain. Magpapansit gisado tayo. Sana nga masaksis ang aking pansit gisado. Mag-start na tayo magprito ng sibuyas bawang. Kunti lang yung bawang ko, wala pa akong bawang. Hindi pa dumating yung grocery ng aking nanay. Ay, nako, maingay sa aking alaga. Naglalaro dito sa tabi ko. At siyempre, mayroon tayong atay na manok dyan at saka yung pinaghalo-halo ko na sauce. Parang tamad na tayo. Kulang pala. At ang aking ginigisang sibuyas, bawang ay ito na. Nangamoy na yung aroma niya. At siyempre, lagay ko na yung hipon at saka atay ng manok. Tawag-tawag ako ng alaga ko, pasensya na. Medyo may kaingayan. At ang manok ko parang nasunog na, nangamoy na siya, kaya tanggalin ko na siya. Parang nasunog nga. Doble-doble yung trabaho ko. Ayan. Okay pa naman. Kulang pa. Painitan ko pa saglit konti. Kunti lang. Kasi hindi pa naman masyadong luto siguro yun eh. Balik tayo dito sa aking pagkain na pansit gisado. Pero ang gamit kong noodles ay ang gamit kong pasta ay yung pang spaghetti. Siyempre wala tayong kanton eh. At siyempre maglagay ako ng isang buong chicken cubes. Kung nakikita niyo minsan naglalagay ako kalahati lang, nagbabudget yun. <laughs> At isabay ko na rin tong carrots at saka Baguio beans. Gisa-gisa lang. Nagmamadali ako, wala na akong oras. 2:00 na, parating na yung aking mga alaga galing sa school. Ilagay ko na rin tong sauce na pinaghalo-halo ko lahat ng seasonings ko. Lagyan ko konting tubig. Siyempre, halo din. At dagdagan pa konting sabaw kasi nga ginisang pansit. Ganun ba yun?
Takpan natin mga kamarites para maluto yung karne natin. Karne? Atay ng manok lang pala at saka hipon. Guy, ayun na nga. Natuluyan na yung aking manok. Sunog na nga. Pero okay-okay lang to. Hindi pa naman. Okay na to. Anong, guy! <laughs> Anong hindi pa naman? Susunugin na nga kasi hindi pa naman daw sunog. Hirap magtrabaho na mag-isa ka lang. Walang nakakatulong sa iyo. At siyempre, ilalagay natin yan sa ibabaw. Hayaan natin dito sa ibabaw. Agoy, ang init. Oh, sa wakas, tapos na rin yung pagkain ng aking mga alaga at yung akin lang ang hindi tapos. Siyempre, hinaan ng apoy. Ito naman sa akin ay kumukulo-kulo pa siya. Agoy, na-overcook na yung niluluto natin. Hindi pwedeng ma-overcook yan. Ayoko, gusto ko half cook lang siya. Kung kayo nanonood sa aking niluluto, alam nyo na yon. Ang gusto ko sa gulay ay half cook. Hindi siya overcook. Diba? Yan. So, okay-okay na yan. At siyempre, ilagay ko na rin tong pasta ko. Hindi ito kanton, sayang lang. Gamit ko kasi ito ay pang spaghetti noodles. O, di ba? Kaya lang yun. At least makatikim ng gisadong pansit or pansit gisado. Ewan ko ba ang tawag doon. Bahala na. Okay, takpan ulit. Ay, naku, 100 minutes ago. 100 minutes ago. <laughs> Ay, ito na. Binalikan ko na yung aking pansit gisado. Ba't nag-blurred siya? Punasan natin yung camera. Yung kalit na. Ayan. Medyo okay-okay naman siya. Pero parang hindi pa rin ako kontento. Parang mas okay pa rin yung pansit canton. Yung noodles niya ba? Yung canton. Canton noodles, di ba? Okay, okay lang yan. At least, satisfied ang cravings ng kamarites niyo. Yan. At tapos na rin yung aking niluto pang lunch ng aking mga alaga. O, di ba? At syempre mga kamarites, hindi pwedeng hindi tikman. Diba? Tikman natin yan. Ang lupit na. Titikman natin dito pa talaga sa kaldero. Uy. Grabe ang yummy niya. Ang init ah. Ang sarap niya, promise. Huwag kayong mag-alala, ako lang naman kakain ito eh. Pero bahala sila kung gusto nilang kumain. Grabe ang yummy niya. Paano na kaya yung hipon?
Sarap niya. Wala akong masabi. Okay, tapos na mga kamarites. Okay, okay na. Yung pansit gisado, may sabaw-sabaw pa yan. Kumukulo-kulo pa. Pero wala nang apoy yan. In-off ko na yung apoy niya. So, ready na po. Thank you for watching always, mga kamarites. Love you all.